Morning from Sorsogon, Philippines! Andito na naman po ako para i-vlog ang aming mga araw sa Sorsogon. So, sa araw na ito kami ay pa Sorsogon City at may gagawin lang kami. And then later on, babalik kami. Ayan pa ang mga boys na gumagawa ng paghahakot ng lupa. At saka yung si Manong po na nagbubuhat. Ayan sila. Ayan po ang aming lugar sa Sorsogon.
Saan ka papunta?
Saan ang pupunta?
Yan, dito po ako ano.
Papunta po kami. Papunta kami sa Sorsogon. Ito ang nakikita nyo na. Ano po?
Tawagan mo na lang ako mamaya.
Irosen pa rin ba ako?
Anong oras kayo may hapon?
Sa San Linggo.
Dali eh. Saan kayo, Metro Health?
Ano tawag dyan sa checkpoint na yan? Checkpoint ba to?
Dito pa kayo sa ano? Sa hardware?
May mga nagde-tent dyan, no?
Ay, sama mo na ang ano. Punta kayo sa amin sa ano.
Dati. Ay, ito.
Nakasakay po ako ng tricycle. Ng tricycle.
Ay,
Ay, isang daan.
paano? Ito, pinapawasin ko.
Only in the Philippines. Tayo sa bayan.
Ito, pagka ng fuel.
Kami okay.
Ha? Hindi na.
Yan, mga talipapa.
Sige, bibigyan na natin sa ano, five hundred. Pwede natin kung ano dito.
Ayan po ang palengke. Ito po ang plaza.
five hundred.
Tricycle is everywhere.
O ngayon, wala na. Kailan na kami babalik? Dito na, espalto na. Ang ganda na dito. Oh, espalto na yan. Ito, stop na oh. Matigas nga na ulan na kasi yung parking pa, nagbabalat na ng
Ayan, ang bilihan ng mga bag, mga upuan,
dinadaanan ng espalto.
Yan, tricycle. Saan tayo punta?
Basta na kalsada.
Di ba doon ang sakayan?
Basta na natin yung kalsada natin. Boss, kaya nakakuha kay ano, kay Sultan?
Pick up.
Two nine. Opo. Two nine six nine. Isa. Ano to? Aram mo man lang pala sa balay.
Oo nga.
Deliver kami.
Doon ako, iba na balay.
<laughs> Iba man ang pala nila kaso.
Ay, iba man ang balay nila.
Doon ka na Mm.
May sukli pa?
Number ko pa nga
Ang number na, number mo, mga nakasave.
Para ginamit. Sige. Tama na yun eh. Hindi na yun.
Ayun pa.
Hindi.
Hindi yan?
Hindi. May kami plastic. Wala kang plastic, boss? Sako na lang. Oh, pwede na. Para sama-sama na lang.
Pla Express. Ayun. Dito na kami sa kayan? Saan? Eto sa kayan? Sit here, mahal.
O, di, di.
Oh, tayo na Nakakapagod po ang galawan dito sa probinsya. Kasi siyempre, hindi naman katulad sa atin dyan, back in Canada, easy life. Dito napaka, kailangan kumilos ka. At saka kada kilos mo, papawisan ka dahil sa sobrang init talaga. Napakainit. Maalikabok, mainit, lahat. Matraffic, matraffic talaga. Maraming sasakyan, mga tricycle mostly. But anyway, enjoyable pa rin dito sa Philippines. Okay? Siya nga pala, before I forget, kamusta kayo dyan? Sa mga subscriber, sa viewers, sa silent viewers. Ito na naman po ako na magsasabing magandang araw sa inyo. At please enjoy to watch my video. Sige po, mamaya-maya, punta na kami dun sa Sorsogon City. Samahan nyo kami. Jollibee tayo dyan. Ang order namin family, dalawa lang kami.
May natitira ka pa, oh. Ubusin mo ah. Gusto mo? There you go.
Ang tagal maghintay ha. Hanggang sampung oras bago dumating. Ganito baso. Saan kaya to?
Ano kailangan mo dito?
Baso tsaka unan. Yun lang.
Asan ka?
Nandito ako sa S M Sorsogon.
Ito mahal, ayaw mo?
Not now. Ito, ito, ito.
Yeah, yeah, yeah. This one.
Ay, ate. Ate, yung mura doon tinda.
Yan.
Yung mura ko na. Wala bang local? Yung local.
Canadian daw to.
Color po, meron din tayo siyang ano.
Pink, blue. Okay, blue. Anong kulay na isa?
Ikaw, Canadian?
Yes, I am Canadian. So I don't wanna buy that.
Okay, you're on video, man.
Yun na lang siguro, kukunin ko yung ta- parang towel.
Which one? Ano yan?
Kasi mas mura yun gawin kong basahan. Ba't hindi pag-isahin na lang? Gastos pa kayo. Ng bus. Wala na kami masakyan papuntang Matnog, dadaan sa Rosel. Isa na, isa na lang daw kaya pasahero ang kailangan. Kaya wala kaming chance kundi maghintay lang dito sa station, terminal ng
Terminal. Terminal. Matnog.
Matnog. Ayan lang. Bye. Tingnan ko yung siomay. Takoyaki. Scramble. sixty. Goto special. Lugaw tokwa't baboy. Expert. Ayan po ang station. Dito tayo sa station ng Sorsogon.
Scramble. Doki Doki Takoyaki.